Sunod-sunod ang mga hiwalayan sa mundo ng show business. Matagal nang may bulong-bulungan na nagkahiwalay na rin sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Matatandaang unang nakumpirma ang relasyon ng magkasintahan noong twenty twenty-one. Parang ganon ang balita. Every month for how many years na talaga. Hindi ko rin talaga alam kung saan nanggagaling, bungad ni Julia sa Magandang Buhay. Hindi na lamang daw pinapansin ng dalaga ang mga negatibong balita tungkol sa kanila ni Gerald. Para kay Julia ay nakatutulong sa relasyon nila ng aktor ang hindi palaging pagbabahagi sa publiko ng mga kaganapan sa kanilang personal na buhay. I think I will just take it as a compliment. I guess we're able to create that private bubble of ours na hindi na nila alam kung ano ang mga nangyayari sa partnership namin. I think that's also a conscious effort on our end na talagang protektahan na. Hindi kailangang mag-overshare, hindi dapat bawat galaw ay kailangan alam ng lahat. So siguro that's why they think. Happy lang, makahulugang pahayag ng aktres.